Alam niyo mga kapuso, nang humagupit po ang super bagyong Yolanda, nasapul po ng kanyang lakas ang malaking bahagi ng Eastern Visayas. Partikular na nga yung mga lalawigan ng Leyte at Samar.
At dahil po sa naging lawak ng pinsala sa buhay at ari-arian, nagsama-sama pong magbayanihan ang buong bansa.
Maging ang buong mundo umagapay din po sa unti-unting pagbangon ng mga kababayan nating napinsala ng isa sa pinakamalakas na bagyong naitala sa kasaysayan.
At maging kami po, ang buong barkada ng Unang Hirit, nakiisa rin sa panawagan ng sama-samang pagkilos para makatulong sa mga kababayan nating nasalanta ng superbagyo. Panoorin po natin ito.
Sa tindi ng Typhoon Yolanda, marami sa ating mga kababayan ang nasalanta. Kaya naman bilang pakikiisa at pagtulong, nagsagawa ng iba't ibang activities ang inyong UH Morning Barkada kasama ang ilang mga volunteers mula sa iba't ibang eskwelahan, barangay at pribadong organisasyon. Una na riyan ang benefit auction sa Facebook kung saan ilang personal na gamit ng mga UH hosts ang idinonate at ibinenta.
Magbebenta na tayo para sa mga biktima ng Yolanda.
Gaya ng damit, sapatos, jewelry set, gadgets at bags.
Ayan, ba't kayo nag-bid nga pala?
Sa UH Bayanihan, nangolekta rin tayo ng donasyon, mapadamit o pagkain man, at nakiisa sa aktwal na relief goods repacking ng ilang barangay at eskwelahan. Nagpakalat din tayo ng mga alkansya sa mga paaralan at komunidad sa Metro Manila upang mas madaling maipabot ng ating mga kababayan ang kanilang tulong. Iba't ibang libreng serbisyo sa mga biktimang nasa Villamor Air Base ang atin ding isinagawa, gaya ng libreng pamimigay ng pagkain at medical assistance. Ilan din sa UH hosts ang personal na naghatid ng tulong sa mga evacuees sa Villamor Air Base. Libreng tawag, text at phone charging din ang ating hatid na serbisyo sa mga kababayan nating naiwan pa sa Leyte. Kaya naman taos-puso ang aming pasasalamat sa mga volunteers mula sa iba't ibang barangay, eskwelahan at online followers na nakipagbayanihan at nakipagtulungan. Sa anumang trahedya, walang iwanan mga kapuso. Sama-sama tayo sa pagbangon.
Oo nga, at hindi po magiging matagumpay ang ating online at barangay auction kung hindi po kayo tumugon sa aming mga panawagan ng pagtulong.
At maraming salamat po sa mga kapuso nating tumangkilik sa ating UH Online Celebrity Auction. Gayon din sa mga barangay na ating binisita para sa ating Barangay Subasta.
At syempre, sa mga komunidad at paaralang nakibahagi din po sa ating UH Bayanihan, maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre sa staff natin.
At eto na, sa kabuuan po, eto na, nakalikom po ang Unang Hirit ng halagang 146,173 pesos na ngayon po ay siyempre ita-turn over natin sa GMA Kapuso Foundation. Walang bawas. Kasama po natin ngayong umaga para tanggapin ang ating nalikom na halaga si Red Abedaño, Executive Director po ng Kapuso Foundation. Red.
Ito na, ayan na, birthday pa ni Lynn. Oh, message, message.
Salamat po. Salamat sa Unang Hirit at sa lahat po ng tumangkilik ng Celebrity Auction at Barangay Subastahan.
Ayan.
Ito talaga yung panahon, sir, na ano eh. Panahon talaga na talagang tulong-tulong tayo.
At manawagan ka pa, hindi pa tapos, no? Oh.
Opo, hindi pa ho tapos ang ating relief distribution sa Tacloban, sa Leyte, sa Samar. At katunayan nga po, nung Lunes, nandun na yung ating engineering team. Talagang tinitingnan na yung long-term projects natin.
Alright.
At talagang I'm proud to say na isa ho tayo, o tayo yung nauna na nag-alok ng permanent shelter.
Yay! Okay.
Hindi lang puro relief. Dala
Unang Hirit sa Kapuso Foundation Red, walang iwanan. Mabuhay po ang Kapuso Foundation at karangalan po ng aming programang siyempre makatulong sa ating mga kapusong nasalanta po ng bagyo. Babalik po kami. Walang iwanan!